Maglagas muna ng pinggan sa Ate Bebeth. Diyos ko, walang kasama. Ayan na naman tayo. Hayaan mo lang, go, go lang. Huwag natin naisipin yon. Kung nag-iisa ka, fight lang hanggang sa pagtagumpay natin. Bata pa tayo mga kapagsiw, hindi pa kailangan na uh, may kasama tayo. Okay lang yon. Kung wala talaga, ano magagawa natin, di ba? Relax lang. Wala. Balay, balay, dahanas balay, oh. Muli ka na. Mato na ako, muli na ako. Tay ka dito. Kay sudan. Muli na ako. Wala tayo lang ko dito. Hugas mo na ako pinggan bago ako uwi. Papuntahin mo na mga bata dito kasi ano, maghakot na naman mga ulam. Sige na, sige, uminom ka dyan. Yan. Hugas muna tayo pinggan, mga kapagsiw. Kailangan natin maghuhugas muna ng pinggan bago ako uuwi. <laughs> Ay, Diyos ko! Ano ba?
Malamig.
Beta, pasabi ni ano, papuntahin na dito sila. Maghahakot na, wala nang ulam. Bam! Tulungan na nila ako. Marami akong labahin. Dami akong sampayin. Dami akong paikutinin. Oh my God, mga kapagsiw, ganyan lang ang buhay ng tao, no? Kailangan magiging relax. Pati maisip mo, mainahon, huwag kang masyadong galit. Mayroon man o wala, simple lang. Uli na ta, sa bahay na tayo kakain. Ay. Wala na, wala na, okay na. Kay kay kuya na lang. Oh, kasi para makauwi na tayo, makapag, ano tayo. Tapos ka na kumain po. Yeah, tapos ka na. Ay, ay na kuya. Okay na kuya, kunin mo na to. Yan. Ito na lang, aroy. Shout out dyan sa lahat kong mga anak at mga kaibigan, mga apos, manugang, mga balay. Shout out sa tatay ko, mga kapatid ko, ayan. Ayan ang buhay ni Beth Gabasa Ostos, ayan. Shout out sa aking tagapagtanggol nga gumagawa dyan sa uh, Dulong Duhat.
Duhuluan, dulong duhat. Hindi ko alam yun kung saan yun. Taga Malabon ako pero hindi ko alam ang mga bara-barangay dito talaga sa Malabon. Only Lungos lang talaga ang alam ko. <laughs> Bayan, Lungos. Ay, nako, grabe. Na mga kapaksiw, thank you very much.